Samantala, sa ilan pa nating mga balita sa umagang ito ng Huwebes, muli namang inulit ni Senador Risa Hontiveros ang kanyang panawagan na singilin ang China ng bayad pinsala at ang dapat maningil ang gobyerno ng Pilipinas dahil sa pinsalang ginawa nito sa ilalim ng karagatan ng West Philippine Sea. Ginawa ni Hontiveros ang pahayag matapos ang Philippine Coast Guard ay nagbigay ng panibagong confirmation sa malawakang pagkasira o destruction ng coral reef sa Rozul Reef at Escoda Shoal na ito ay dahilan sa mga Chinese Maritime Militia vessel. Bilang pagsuporta sa nasabing impormasyon, ang mambabatas ay nag-file ng Senate Resolution No. 804 na kinukondena ang tinatawag nilang malawakang coral harvesting at nanawagan sa iba't ibang komite ng Senado na magsagawa ng investigasyon kaugnay sa nasabing usapin. Dapat daw humingi ng kabayaran ang Pilipinas sa pinsalang ginawa ng China sa West Philippine Sea. Bilyong-bilyong piso raw ang makukuha kung mauobligang magbayad ang China. Ayon pa rin kay Hontiveros, ninakawan na nga raw ng hanap buhay ang mga mangingisda, winawasak pa ng mga Chinese ang ating likas yaman. Kung babayaran daw ng China ang lahat ng utang niya sa Pilipinas, makatutulong daw ito sa hinaharap na krisis sa ekonomiya. Sa kasagsagan ng pandemya, si Hontiveros nag-file din ng Senate Resolution No. 369 na nananawagan sa executive noon sa dating Pangulong si Duterte na maggagawin ang lahat ng legal at diplomatic na pagtatangka para masingil ang China dahil sa malaking ginastos ng pamahalaang Pilipinas kaugnay sa COVID-19 response. Ang COVID-19, ang virus nito ay nagmula sa China at itinago ng China kaya ito ay naging isang pandemya sa buong mundo. Samantala, ang panawagan naman ni Hontiveros sa singilin ang China sa pagkasira ng coral reef sa malaking bahagi ng West Philippine Sea, libo-libong ektarya, matapos naman ng scientist mula sa UP Marine Science Institute, si Dr. Deo Onda, ay tinaya na ang Pilipinas ay nawawala ng 33.1 billion pesos taon-taon na opportunity dahil naman sa pinsalang ginawa ng China sa reef ecosystem ng Panatag Shoal at Spratly Islands dahil sa ginawang mga reclamation activities ng China sa teritoryong ito ng Pilipinas. Ayon sa doktor, ang halagang ito ay na-determine o nalaman gamit ang baseline value ng 353,000 o 18 million pesos per bawat hektare taon-taon na nakukuhang pakinabang sa mga isda dahil sa mga coral reefs batay sa pag-aaral na ginawa ng Elsevier, isang Dutch company na ang specialization ay scientific, technical at medical information and analytics.
Sabi ni Hontiveros, hindi ito ang unang pagkakataon na maniningil tayo ng reparation. Ang Japan ay nagbayad sa ating bansa sa pagkasira ng Maynila sa kasagsagan ng Second World War at ang pinakahuli sa kasaysayan, nagbayad ng 87 million pesos ang Estados Unidos matapos naman ang kanilang isang barko ay sumadsad sa Tubbataha Reef sa Sulu Sea, sabi pa ni Hontiveros. May karapatan daw tayong maningil, sabi pa rin ng mambabatas. Sa explanatory note ng kanyang resolusyon, iginigiit ni Hontiveros na dapat ang proteksyon ng marine life ng bansa ay nagre-require ng epektibong seguridad sa ating territorial integrity. Kaya hindi raw dapat payagan ng gobyerno ang patuloy na pinsalang ginagawa ng China sa ating kapaligiran, ekonomiya at security, dala naman ng kanilang panghihimasok sa ating teritoryo. Dahil daw sa mga kadahilan ng ito, dapat hanapin ng gobyerno ang lahat ng available na remedyo para mapanagot ang China sa kanilang paninirang ginawa sa karagatan ng Pilipinas. Kasama na raw dito ang pagsasampa ng claim of damages sa Permanent Court of Arbitration. Matatandaan, sabi pa ng mambabatas, sa 2016, ang Arbitral Award ay nagsasabing ang China ay walang karapatan na angkinin ang anumang bahagi ng South China Sea o West Philippine Sea. Nanalo dito sa kasong ito ang Pilipinas dahil sa commitment noon ng gobyerno ng Pilipinas na gamitin ang international law at ipagtanggol ang katotohanan. Tama lang daw na gamitin din ang options na ito para magbayad ang China, ayon pa rin kay Hontiveros.